Let's take a break over here, guys.
Yeah, ito yung lake ko. Man-made lake.
Oh, a beaver!
Gan- No, that's a duck. Ganda, no? Amazing, guys. Sobrang ganda. So for today, kasama ko yung mga boys. Night ride lang tayo kasi anong oras na ba? eight forty na, guys. Eh gusto pa ng boys umikot. So ito, sasamahan ko sila. So punta kami ng park. Punta kami dun sa lagi namin pinupuntahan na park. Maliwanag pa naman guys kahit kahit alas otso kwarenta na ng gabi. Kinukulit kasi ako nito mga to. Gusto daw nila magbike. Eh di pagbigyan natin. Are you good, Percy? <laughs> You are tired already?
Yeah.
Let's go, guys. Medyo lumalamig na ngayon, guys. Parang papasok na talaga ang fall, no? Ganda ng sunset dun, no? Ganda ng araw. How are you, boys?
Good.
<laughs> Gusto nyo magbike, ha?
Not good.
Okay yun. Hinihingal ka na. <laughs> Pagod na yung boys. Namiss din kasi namin magbike. Ilang araw kaming hindi nakapag-bike, guys, kasi nga may mga sakit, no? Pero that's okay. Kasi ngayon, we're good. There you go. Let's go.
Okay, I'm just gonna follow Aki's light because I'm in the.
Yes. Yes. Yep. Let's go. Ayan. Ganda talaga ng super night. Super night ng Action five Pro. Diba? Eh, medyo ano, madilim na dito, guys. Saka medyo malamig na. <laughs>
Okay, sorry. I'm sorry. Aki, here comes sun. Turn your light a bit lower.
That's okay. Mafe-feel mo talaga na medyo malapit na mag-fall eh. Go! Break? Okay.
<sighs>
Hey boys.
Hey. Papa, say hi.
Are good?
Papa, say hi.
<laughs> Hi. Ah, meron ka rin palang vlog dyan. Diba?
The sun. So nice.
Ganda oh.
Did you bring the case too?
Nice. Let's go.
Come on. So, um.
Wait, Aki. Alright, let's go.
Hey, Aki, turn turn your light back on.
Ah, sarap talaga. Pati yung amoy, everything talagang, alam mo yung parang kang nasa probinsya guys, pero <laughs> lapit lang nito sa bahay namin eh.
Okay, turn it off.
Hinayaan ko yung panganay ko sa harap, no, para para nakikita ko sila. Wala kasi si misis eh. Medyo, medyo hindi maganda pakiramdam, kaya kaming tatlo lang. Sama ko lang yung mga boys ko. At least nakikita ko sila nasa harapan. Quick ride lang to guys. Very, very quick ride lang. Pagbibigyan ko lang to mga boys kasi um, umuungot na eh. <laughs> Na ang tagal na daw namin hindi nagbabike. So, eto. Go, Percy. Nice. Kaya kita nyo, may mga upuan dito. Pwede kayong umupo dyan. Ewan ko kung ano makikita mo dyan eh. Puro ano eh. Puro damo eh. <laughs> Pero ang lamig guys. Ang sarap ng hangin. Wala nga masyadong nagja-jogging ngayon eh. Usually kasi pag ganitong oras may mga may mga tao pa, may mga nagja-jogging pa dito eh. Ito, ano lang namin to guys. Ito ang aming bonding namin to mag-aama, no? Kumbaga, nakahiligan din nila yung nature tsaka yung biking.
Papa? But I think a fly went in my eye.
That's okay.
How is that okay? Let's take a break over here, guys.
Yeah, ito yung lake ko. Man-made lake.
Oh, a bird!
No, that's a duck. Ganda, no? Amazing, guys. Sobrang ganda. Okay. Makapagpahinga konti. Pagod na raw kasi yung mga <laughs> anak ko. So, inom lang konting tubig and then let's go. Grabe, ang linaw, oh. Kahit medyo madilim na guys, ha. Pero ang, ang linaw ng video, nakakatuwa lang, no?
Paano pa yung next na, na Action Pro, no? Yung Action six. Pucha, baka mas ano pa yon, mas maganda pa, no? We'll see. Tingnan natin. So, dito na nagtatapos yung lake. Dito na nagtatapos yung park. Okay. Uwi na tayo. Diba? Ganun lang. Aki, wait. Percy. Kalsada na ulit. Wait, Aki. Let's go. Diba? Kalsada na ulit. After nung parang ano, malagubat kanina, balik na tayo sa kalsada. Diba? Sobrang bilis lang. Gusto ko lang din ipakita sa inyo yung night mode or yung super night mode nitong ano, um, D J I Action five Pro, no? Sobrang nakaka-amaze lang talaga, no? Ah, kaya medyo napapaisip na rin ako eh, no? Ano ba? Kailangan na ba nating palitan yung ating three sixty camera? Kasi ang ganda rin ng night mode ng X five eh. So, I don't know. Tignan natin. Sobrang linaw lang talaga, oh. Itong nasa right side, guys, golf course yan. <laughs> Akala ko mababangga yung anak ko. <laughs> Bira. Alam niyo tong anak kong to, nung una, ano yan, ah, nung tinuturuan ko magbike, ano na, umiiyak yan kasi hindi niya magets eh. Hindi niya, hindi niya makuha yung timpla kung, kung paano niya ibabalance yung bike niya, no? And, uh, parang suko na siya nun, no? So, shout out sa misis ko, no? Kasi, um, ang galing nung, nung naging way niya para turuan tong anak ko, no? Kasi nga, parang suko na siya, di ba? So, si misis din, hindi marunong magbike yon, no? Pero, challenge niya tong pangalawa ko, ginamit niya yung bike, at ang sabi niya, I bet you, no? In just few days, matututunan kong magbike gamit itong bike mo, no? And I think wala pa yatang two days. Marunong nang magbike din yung asawa ko eh. So, so talagang Nung nakita nitong pangalawa ko yung, yung nanay niya na natutong magbike, di ba? Sobrang, ano siya, sobra siyang na-motivate. Ayun. Hindi niya, hindi niya tinigilan yung bike niya hanggang sa natuto na rin. Eh ano, magaling na. Magaling na magbike, di ba? O, di ba? Ano talaga, napakalaki ng role ng, ng mga magulang sa mga anak, no? Kailangan natin silang i-challenge, kailangan natin silang i-motivate every single day, di ba? Kasi doon sila matututo at doon sila, doon nila matututunan yung kanilang weaknesses and strength, di ba? So, yan. Nakwento ko lang sa inyo, right? Yun lang, guys. So, thank you again for watching and see you on my next video. Peace, guys!